Tumalsik yung cameraman. Tumalsik yung
Nadulas. <laughs>
Grabe ka, Pao.
Nakita niyo na po?
Hindi po eh.
Hindi pa daw, hindi pa daw.
Nakita na, nakita na.
Nakita na.
Tama na, nakita na nga eh.
Nakita na.
Thank you po, Bossing. God bless you po. Salamat po. Unang-una po talaga sa Panginoon dahil nag-pray po talaga kami buong mag-anak. At sa inyo po, Bossing, salamat po. At God bless you din po.
God bless.
Ay, kayo po.
Salamat.
Salamat, Bossing. Sana po sa lahat ng staff po ng Eat Bulaga, sana mag-ingat po kayo lahat. Maraming salamat po.
Magpasalamat siya kamo kay Jose. Si Mister.
Thank you. Si Jose, ayan, oh.
Shake hands, shake hands para peace na kayo.
Sir, salamat po.
Oh, sige. Oh, sabi mo sa akin kung ano yung mga kasalanan mo. Tapos may papatawarin kita.
Sorry po lahat at napakabuti niyo sa amin. At saka kay Bossing. Salamat.
Yan, okay. Palit kay ni Mrs. Yan. Alan, ikaw naman, tignan mo na nga yung itsura ko, mabubulutong pa.
Oh, sige, sige.
Alam niyo na bang pinangangalagaan talaga ni Jose yung mukha niya?
Oo naman, Alan, pinakakaingatan ko yan.
Puhunan yan, hello.
Alan, pinagpuyatan ko to, Alan.